Gabi ng Sabado, masaya kaming magkakaibigan sa loob ng lumang bahay ng lola ni Marco. Amoy pa ang kahoy na luma at bahagyang mamasa-masa ang hangin na pumapasok mula sa bukas na bintana. Tahimik ang paligid, maliban sa mahinang huni ng mga kuliglig sa labas. Nasa sahig kaming lahat, nakalatag ang kumot, habang nagkukwentuhan ng mga nakakatakot na karanasan. Biglang pumailanlang ang tunog ng pagkaluskos mula sa itaas, sa lumang kisam. Parang may naglalakad na mabigat ang mga paa. Nagkatinginan kami, at sabay-sabay na natahimik. Pinilit ni Marco na ngumiti at sinabing baka pusa lang iyon. Ngunit walang alagang pusa ang kanyang lola. Mas lumakas ang yabag, dahan-dahang bumababa ang tunog patungo sa hagdan. Ramdam ko ang malamig na hangin na dumampi sa aking batok. Tila ba may nakatayo sa likuran ko. Dahan-dahan kong nilingon ang aking likod. Ngunit wala akong nakita. Pumintig ng mabilis ang aking puso. Halos marinig ko ang tibok sa sariling tainga. Kasabay noon ay kumalabog ang isang pinto sa itaas. Parang isinara ng mariin ng kung sino. Mabilis kaming nagsiksikan, walang nagsasalita. Sa katahimikan, may mahinang boses na narinig mula sa itaas, mahaba, mahina, at tila bumubulong ng mga salitang hindi namin maintindihan. Unti-unting bumigat ang hangin sa paligid, at tila nagsisimula ng sumikip ang aking dibdib. Habang nakatitig ako sa hagdan, may aninong gumalaw, dahan-dahang bumaba, at ramdam ko na hindi yon tao. Ang anino ay hindi malinaw, ngunit mahaba at payat ang hugis. Parang usok na kumikilos, ngunit may anyo ng balikat at ulo. Bawat hakbang nito pababa sa hagdan ay may kasamang tunog ng kahoy na umuungol, na para bang mabigat ang dinadala. Nanlamig ang aking mga kamay, nanginginig, at hindi ko magalaw ang aking katawan. Nararamdaman ko ang malagkit na pawis na dumadaloy sa aking batok, habang ang paligid ay tila huminto ang oras. Tahimik ang lahat, kahit ang huni ng kuliglig sa labas ay biglang nawala. Nang sumapit ang anino sa huling baitang ng hagdan, naramdaman kong parang may malamig na hangin na dumaan sa gitna namin. Kasabay noon, namatay ang ilaw ng lampara na nakasabit sa kisam. Madilim. Pilit kong hinahanap ang mga mukha ng kaibigan ko, ngunit halos hindi ko sila makita. Naririnig ko lang ang mabilis na paghinga ni Liza, at ang pagkatok ng mga ngipin ni Arnel na nanginginig sa takot. Bigla, may malamig na kamay na dumampi sa aking balikat. Mahigpit, mabigat, at tila humihigop ng lakas mula sa akin. Hindi ko alam kung sisigaw ba ako o tatakbo, ngunit walang lumalabas na boses sa aking bibig. Sa gilid ng aking mata, may nakita akong kumikislap na mga mata, kulay maputlang puti, nakatitig ng diretso sa akin. Lumapit pa ang anino, at tila humihinga sa mismong batok ko. Ramdam ko ang basang hininga nito, mabaho, parang amoy ng lumang lupa at nabubulok na kahoy. Dahan-dahang bumulong ang tinig, mas malinaw na ngayon, parang pangalan ko ang sinasabi niya. Paulit-ulit, malumanay ngunit nakakabingi sa loob ng aking isipan. Naramdaman kong bumibigat ang aking ulo, tila hinihila pababa. Ang mga kaibigan ko, nakikita kong nagtatakbuhan papalapit sa dingding, ngunit tila may pumipigil sa kanilang mga paa. Parang ang buong bahay ay nabubuhay, humihinga, at pinipigilan kaming makalabas. At habang mas lumalapit ang anino, unti-unti kong naramdaman na hindi na ako gising.
Ngunit hindi rin ako tulog. Parang hinihila ako sa pagitan ng dalawang mundo. Ang paligid ay umiikot, nagiging malabo, at ang mga tunog ay nagiging malalalim na alingawngaw. Naririnig ko pa rin ang mga kaibigan ko na humihiyaw, ngunit parang nasa ilalim sila ng tubig. Ang bawat sigaw nila ay mabagal, parang bumabagal ang oras sa loob ng bahay na iyon. Nakita kong kumikilos ang mga dingding, parang humahaba at humihinga, na para bang may mga ugat na lumalabas mula sa mga bitak ng kahoy. Ang sahig ay unti-unting nagbabago ang itsura, nagiging kulay itim na parang nasusunog, ngunit walang apoy. Naramdaman kong lumulubog ang aking mga paa sa sahig, mabigat, malagkit, parang hinahatak pababa ng isang hindi nakikitang kamay. Muli kong naramdaman ang boses na bumubulong sa aking tenga. Malinaw na ngayon, hindi lamang pangalan ko ang sinasabi niya, kundi mga salitang hindi ko maintindihan, lumang salita na tila may sumpa. Habang inuulit niya ang mga iyon, mas lumalamig ang paligid, at ang katawan ko ay naninigas. Nilingon ko ang aking mga kaibigan. Si Liza ay nakadapa sa sahig. Hawak ang ulo niya na parang may nairinig na ibang tinig. Si Arnel naman ay pilit na kumakawala, ngunit parang may nakapulupot sa kanyang leeg. Si Marco, ang may-ari ng bahay, ay nakatayo sa isang sulok, hindi gumagalaw, nakangiti ng kakaiba, at ang mga mata niya ay wala ng itim, puro maputing liwanag. Nagsimulang kumulog sa labas, malalakas na dagundong na tila galing sa ilalim ng lupa, at hindi mula sa kalangitan. Bumukas ang mga bintana ng sabay-sabay, at pumasok ang malakas na hangin na parang may kasamang mga tinig na nagduusang kaluluwa. Nahulog ang mga lumang larawan mula sa dingding, at sa bawat litrato ay may nakadagdag na anino na hindi dapat naroon. Pilit akong nagpumiglas mula sa malamig na kamay na nakahawak sa balikat ko. Ngunit habang mas lumalaban ako, mas humihigpit ito. Nararamdaman ko na halos hindi na ako makahinga. Ang boses sa tenga ko ay naging halakhak, malalim, nakakapanginig ng kalamnan, at puno ng puot. At sa sandaling akala ko'y bibigay na ako, biglang bumukas ang pinto sa kusina ng malakas, at may matinding liwanag na pumuno sa buong bahay. Ang liwanag ay nakakabulag, maputi at nakakapasong malamig, hindi mainit tulad ng apoy, kundi tila nagyayelong apoy na sumisilaw. Napapikit ako ngunit kahit nakapikit, nakikita ko pa rin ang pagsabog ng puting liwanag na kumakalat sa bawat sulok ng bahay. Unti-unting umurong ang anino na kanina'y nakahawak sa aking balikat. Parang natutunaw na usok na tinatangay ng hangin. Ngunit bago tuluyang maglaho, narinig ko ang huling bulong nito, isang pangakong babalik siya, at hindi niya ako tatantanan. Humigop ako ng malalim na hangin, ngunit parang mabigat pa rin ang dibdib ko, at ang paligid ay hindi pa rin normal. Nang dumilat ako, nakita kong ang liwanag ay nanggagaling sa isang lumang ilawan na biglang nagliyab sa ibabaw ng lamesa. Hindi yon ordinaryong apoy. Kumikislap ito ng bughaw at puti, at sa bawat pag-alon ng apoy, ay may naririnig na tila mga panalangin o orasyon na hindi ko maunawaan. Ang mga kaibigan ko ay dahan-dahang bumalik sa kanilang ulira. Si Liza ay umuungol, hawak pa rin ang kanyang ulo, ngunit unti-unti nang tumitigil ang kanyang pag-iyak. Si Arnel ay nakahandusay, hingal na hingal, parang may mabigat na tinanggal mula sa kanyang katawan. Si Marco, nakatayo pa rin sa sulok, ngunit ang ngiti niya ay nawala. Ang kanyang mga mata ay bumalik sa normal, Ngunit bakas ang takot na hindi ko pa kailanman nakita sa kanya. Bigla siyang sumigaw, tinuturo ang ilawan. Sabi niya, iyon daw ang pag-aari ng kanyang lola. Isang bagay na hindi dapat pinapagalaw. Isang bagay na nakatago sa baol ng kanilang pamilya. Ngunit kung totoo iyon, paano ito napunta sa ibabaw ng lamesa? Lalo kaming natigilan nang marinig naming muli ang mga yabag. Ngunit sa pagkakataong ito, ay hindi na mula sa itaas. Nagmumula na ang tunog sa ilalim ng sahig. Dahan-dahan, may umuugong na kaluskos. Parang may mga kuko na kumakamot mula sa ilalim namin. Nararamdaman kong bahagyang umuuga ang sahig. At ang mga aninong kanina'y umatras, ay muli na namang nagiging malinaw sa paligid. Ang bughaw na apoy sa ilawan ay kumikislap na parang nagbabanta ng pagpatay. At sa mismong sandaling iyon, may malakas na kalabog na nagmula sa ilalim. Parang may isang bagay na pilit umaakyat mula sa kailaliman ng lumang bahay. Ang buong sahig ay gumalaw, para bang may higanteng nilalang na nagbabangis mula sa kailaliman. Ang mga alikabok ay kumalat sa hangin, at ang mga tabla ay nagsimulang magbitak isa-isa. Narinig namin ang malutong na tunog ng kahoy na unti-unting bumibigay, kasabay ng mabigat na kaluskos na parang paggapang ng maraming kamay. Si Liza ay muling napasigaw, itinuro ang gitna ng sahig kung saan nagsimulang bumuka ang mga tabla. Mula roon ay lumabas ang isang maitim na likido, malapot, amoy bulok, at kumakalat ng mabilis sa paligid. Hindi ito ordinaryong tubig, parang buhay ito, gumagapang at lumalapit sa amin. Habang papalapit, maririnig ang mga mahinang ungol at tinig na parang mula sa mga taong matagal nang nakalibing. Si Arnel ay agad tumayo, pilit hinila si Liza palayo. Ngunit ang sahig na kanilang tinakbuhan ay biglang bumuka. Bumulaga ang isang pulang mata mula sa siwang, kasing laki ng kamao ng tao, at nakatitig ng diretso sa kanila. Napaatras silang pareho, nanginginig, halos hindi makahinga. Si Marco naman ay bumagsak sa tuhod, hawak ang ulo niya, at paulit-ulit na sinasabi na hindi dapat namin ginawa ang pagtulog doon. Hindi dapat namin ginising kung anuman ang natutulog sa ilalim ng bahay. Lumakas ang ihip ng hangin mula sa mabasag na bintana, at sumabay ang mga tinig ng tila daan-daang kaluluwa, umiiyak, humihingi ng tulong, humihingi ng kaligtasan. Ang bughaw na apoy mula sa ilawan ay biglang lumaki, umalab ng mataas, halos umabot sa kisame. At sa bawat alon ng apoy, may nakikitang mga imahe, mga mukha ng matatandang babae, umiiyak, sumisigaw ng mga babala. Ngunit kahit ganoon, hindi humihinto ang pag-angat ng sahig. Unti-unting lumitaw ang isang kamay, maitim, mahaba ang mga kuko, at ang balat ay parang tuyong balat ng bangkay. Isa pang kamay ang sumunod, at kumapit sa gilid ng sahig na parang may umaahon mula sa kailaliman. Ang buong bahay ay umuuga, at ang kisame ay naglalaglagan ng alikabok at mga bubog mula sa lumang bintana. Nang tumingin ako kay Marco, nanginginig siya at halos mawalan ng ulira. Sabi niya, ito raw ang nilalang na matagal nang ikinulong ng kanyang mga ninuno, at ngayong muling nagising, kami raw ang magiging alay. Naramdaman kong humigpit ang hangin, halos hindi na makapasok ang hininga sa aking baga. At habang dahan-dahang umaahon ang nilalang, ramdam kong bawat tibok ng aking puso ay mas lalong bumabagal, na para bang may kamay na humihila sa mismong kaluluwa ko pababa. Habang patuloy na umaahon ang nilalang mula sa ilalim ng sahig, Unti-unting nagiging malinaw ang anyo nito. Ang mukha ay wala ng laman, puro buto at punit-punit na balat na tila dinikdik at iniwan upang mabulo. Ang mga mata ay pulang-pula, parang naglalagablab na uling sa kadiliman, at nakatitig sa akin na para bang ako lamang ang kanyang hinahana. Mula sa bunganga nito ay lumabas ang maitim na usok na may kasamang malansang amoy ng dugo at lumang libingan. Ang bawat hinga niya ay parang humihigop ng inis sa paligid. Kaya't ang buong silid ay naging kasing lamig ng hukay. Nagtatakbuhan ang aking mga kaibigan patungo sa pinto. Ngunit biglang bumagsak ang lahat ng kandado at rehas. Parang may humawak at nagsara mula sa kabilang panig. Nanginginig si Arnel habang sinusubukan niyang wasakin ang bintana gamit ang upuan. Ngunit bago pa niya mabasag, ang salamin ay nagdilim at tila naging salamin na nagpapakita ng aming mga anyo, mga anyo naming patay at nakahandusay sa sahig. Si Liza ay halos mabaliw, napasigaw siya ng malakas, at ang sigaw niya ay tila sinagot ng isang malakas na halakhak mula sa nilalang na umaahon. Si Marco ay patuloy na bumubulong ng mga dasal sa wikang hindi ko maintindihan. Nanginginig ang kanyang labi at umaagos ang dugo mula sa ilong niya. Ang bughaw na ilawan ay biglang pumutok, ngunit hindi tuluyang namatay. Mula sa apoy ay lumabas ang isang anino ng isang matandang babae, nakaputing damit, at tila nakalutang sa hangin. Nakatitig siya sa nilalang, at sa kanyang tinig na parang galing sa malayo, ay sumambi siya ng mga salita na tila pumipigil dito. Ngunit ang nilalang ay masyadong malakas. Bawat salita ng matanda ay tinutumbasan nito ng isang malakas na kalabog mula sa ilalim, na parang may mas marami pang nilalang na nagigising. Nagsimulang mabiyak ang sahig ng mas malawak, at hindi lang isa kundi maraming kamay ang lumabas, mga kamay na puno ng sugat, nabubulok, at pilit na umaakyat. Naramdaman kong may isang malamig na daliri na gumapang sa aking paa. At sa sandaling iyon ay parang nanigas ang aking buong katawan. Nais kong sumigaw, ngunit walang tinig na lumalabas. Ang aking paningin ay nagdilim, at sa bawat pagkurap ay mas malinaw kong nakikita ang mga aninong kumakapit. Pilit kaming hinihila pababa. Naririnig ko na lamang ang paulit-ulit na tinig ng nilalang, malalim at puno ng galit. Sinasabi na matagal na silang naghintay at kami ang kanilang pagtutubusan. At habang mas marami pang kamay ang umaakyat mula sa kailaliman, ramdam kong ang mismong bahay ay hindi na isang bahay. Isa na itong bibig ng isang nilalang na gutom sa aming lahat. Ang sahig ay tuluyan ng bumuka, at mula roon ay lumitaw ang isang malalim na kailaliman na walang hangganan ang dilim. Wala akong makita, kundi itim na tila kumikilos, parang alon ng dagat na nag-aanyong bibig na handang lumamon ng lahat. Habang mas marami pang kamay ang umaabot, ang mga pader ng bahay ay nagsimulang magbitak, naglalabas ng mga ugat na parang laman na buhay, gumagapang, at tumupulupot sa amin. Si Arnel ay nahila ng isa sa mga kamay, at bago pa namin siya masagip, ang kalahati ng katawan niya ay nawala na sa kailaliman. Ang kanyang sigaw ay naputol ng bigla, at ang natira lamang ay ang malutong na tunog ng mga buto na dinudurog sa dilim. Si Liza ay lumapit sa akin, hawak ang braso ko ng mahigpit, nanginginig, at umiiyak na parang batang nawalan ng pag-asa. Naririnig kong paulit-ulit niyang sinasabi na gusto na niyang umuwi, Gusto na niyang makalabas, ngunit alam kong wala na kaming matatakbuhan. Si Marco ay nakaluhod pa rin, patuloy na bumubulong ng mga dasal na halos duguan na ang kanyang bibig. Ngunit sa halip na mapigil ang mga nilalang, lalo lamang lumakas ang kanilang sigaw mula sa kailaliman, mga tinig ng gutom at pagkauhaw sa laman. Ang aninong babae mula sa ilawan ay biglang sumigaw. Ang kanyang tinig ay pumunit sa hangin na parang kampanang nabasag. Sa isang iglap, ang mga kamay na kumakapit sa amin ay umatras, nagsisigawan, at parang nasusunog sa liwanag ng bughaw na apoy. Ngunit saglit lamang iyon. Nang humina ang apoy, bumalik silang lahat ng mas mabagsik at mas marami pa. Ang nilalang na una naming nakita ay halos buo na ang katawan. Nakalabas mula sa sahig hanggang baywang. Ang katawan nito ay puno ng sugat na hindi na gumagaling. Tumutulo ang maitim na dugo na umuusok sa bawat patak. Nakahawak ito sa gilid ng sahig, at sa bawat paghawak ng kanyang kuko, ay nabibitak ang kahoy. Parang hindi sapat ang lakas ng bahay upang pigilan siya. Bigla niyang iniunat ang kanyang braso at tinuro ako. Ramdam kong ang buong paligid ay nagdilim, at ang mga kaibigan ko ay nawala sa paningin ko. Naririnig ko pa rin ang kanilang hiyawan, ngunit parang galing na ito sa malayo, sa ilalim ng tubig o sa kabilang mundo. Ako na lamang ang nakikita ng nilalang. Nararamdaman kong hinahatak niya ang aking kaluluwa palabas sa aking katawan. Mabigat, masakit, parang may pumipila sa laman ng aking dibdib. At sa mismong sandaling iyon, ang bughaw na ilawan ay muling nagliyab, mas maliwanag kaysa dati, at ang buong bahay ay yumanig na parang babagsak. Ngunit sa halip na gumuho, ang lahat ay biglang tumahimik, at ang mga kamay, ang nilalang, pati ang aninong babae, lahat sila ay natigilan, nakatitig lamang sa akin, na para bang may hinihintay na mangyari. Tahimik ang lahat, ngunit ang katahimikan ay hindi nakapagbigay ng ginhawa, ito ay mas nakakapangilabot. Nararamdaman ko ang bigat ng mga matang nakatutok sa akin, hindi lamang ng nilalang mula sa kailaliman, kundi pati na rin ng aninong babae mula sa apoy. Ang bughaw na ilawan ay hindi na lamang basta umaalab. Sa loob ng apoy ay unti-unting lumilitaw ang hugis ng isang mukha, kulubot, matanda, at puno ng galit. Naramdaman kong humigpit ang hangin. Parang hindi na ito hangin, kundi isang makapal na enerhiya na pumipisil sa aking dibdib. Si Liza, na hawak pa rin ang braso ko, ay napaluhod sa sahig at nagsimulang magsuka ng itim na likido. Ang mga mata niya ay tumirik, at ang kanyang katawan ay nagkikisay. Parang may puwersang pumapasok sa kanya. Si Marco ay muling napasigaw, ngunit ngayon ay hindi na panalangin ang lumalabas sa kanyang bibig, kundi isang tinig na hindi na kanya, isang tinig na malalim at parang galing sa ilalim ng lupa. Ang boses na iyon ay sumigaw ng mga salitang hindi ko maintindihan, ngunit bawat bigkas ay nagpapayanig sa buong bahay. Nang lingunin ko si Arnel, wala na siya. Sa kinaroroonan niya ay tanging dugo at itim na mantsa ang naiwan, na dahan-dahang gumagapang patungo sa kailaliman. Ang nilalang ay ngayon ay nakalabas na ng buo, nakatayo sa ibabaw ng sahig. Napakalaki nito, halos kasing taas ng kisame. At ang balat ay parang sinunog ngunit hindi natapos, kaya nananatiling basag at umaagos ang dugo sa bawat sugat. Ang mga mata nitong pula ay nakatuon lamang sa akin. Bigla itong ngumiti, isang ngiting walang labi, kundi kalansay na nakalitaw.
At mula roon ay lumabas ang huni ng daan-daang boses na sabay-sabay na nagsasalita ng isang salita. Pangalan ko. Narinig ko ang pangalan ko na inuulit ng paulit-ulit, sabay sa pagtibok ng puso ko na parang sasabog. Ang mga dingding ng bahay ay nag-iba ng anyo, naging parang laman na humihinga, at sa bawat hinga ay umaalon ang sahig na parabang nakasakay kami sa isang dambuhalang nilalang. Si Liza ay biglang tumigil sa pag-iyak at dahan-dahang tumayo. Ngunit nang tumingin ako sa kanyang mga mata, hindi na siya iyon. Ang mga mata niya ay puting-puti, at ang kanyang bibig ay ngumiti ng malawak, halos mapunit ang balat sa gilid. Sa isang tinig na hindi kanya, sinabi niya na matagal na nila akong hinihintay, at ngayong oras na, wala nang makakatakas. At bago ko pa maintindihan ang lahat, nagsimulang gumalaw ang sahig sa ilalim ko, bumibitak at bumubuka, na para bang ako mismo ang hinihigop ng kalaliman. Ang sahig ay bumuka sa ilalim ng aking mga paa, at isang malalim na dilim ang bumungad, parang walang katapusang bangin. Nararamdaman ko ang malamig na hangin na humihigop pababa, na para bang ang mismong lupa ay naglalaway upang lunukin ako. Pilit kong kumakapit sa mga sirang tabla, ngunit dumudulas ang aking mga daliri dahil sa itim na likidong kumakalat sa paligid. Si Liza, o kung sino man ang nasa katawan niya ngayon, ay dahan-dahang lumapit sa akin. Ang kanyang mga paa ay hindi lumalapat sa sahig, nakalutang siya, at ang kanyang ngiti ay mas lalong lumawak, halos hatiin ang mukha niya. Ang boses niya ay lumabas na parang hindi isa, kundi pinaghalong tinig ng bata, matanda, lalaki, at babae, sabay-sabay na bumubulong ng mga salitang nakakapanginig ng kaluluwa. Hindi ka na makakatakas. Ang nilalang na umahon mula sa kailaliman ay yumuko, inilapi ang kanyang mukha sa akin. Mula sa kanyang mga mata ay lumabas ang usok na pumalibo sa aking ulo, at naramdaman kong unti-unting bumibigat ang aking talukap. Para bang hinihila akong matulog, ngunit alam kong kapag pumikit ako, hindi na ako magigising. Si Marco ay nakahandusay na, nangingisay, at ang kanyang katawan ay lumulubog na rin sa sahig, habang ang kanyang mga kamay ay nakataas na parang humihingi ng tulong. Mula sa kisame ay bumagsak ang mga lumang larawan ng kanilang pamilya, ngunit ang mga mukha sa litrato ay nagbago. Hindi na mga ngiti at masayang anyo ang makikita, kundi mga pilit na bukas na bibig na umiiyak at humihingi ng awa. Ang bughaw na ilawan ay patuloy pa ring nagliliyab, ngunit ang liwanag nito ay nanginginig na, parang naubusan ng lakas. At sa apoy ay muli kong nakita ang aninong babae. Ngunit ngayon ay hindi na siya basta nakatayo lamang, nakaluhod siya, umiiyak, at tila nagmamakaawa sa akin na gumawa ng isang desisyon. Hindi ko alam kung ano ang hinihintay niya, ngunit nararamdaman kong ako lamang ang tanging makakapigil, makakapagpalaya sa nilalang na ito. Samantala, ang mga kamay mula sa kailaliman ay mas dumami pa. Ang bawat isa ay kumakapit sa sahig, umaabot sa akin, sinusubukang hilahin ako pababa. Nararamdaman kong unti-unti nang nawawala ang pakiramdam sa aking mga paa, para bang natutunaw at nagiging bahagi ng kadiliman. At habang mas bumibigat ang aking katawan, mas lumalakas ang bulong ng lahat ng tinig sa paligid. Sabay-sabay na sumisigaw ng pangalan ko, hindi na lamang bilang isang tawag, kundi bilang isang pagsakop. Nakaramdam ako ng inis sa loob ng dibdib, na para bang may apoy na unti-unting sumisiklab sa loob ng buto. Ang mga kamay sa ilalim ay humihila ng mas mabigat, at ang bawat hagod nila ay parang kaliskis sa balat ko. Nakarinig ako ng maliliit na pag-iyak, mga tinig na parang bata at matandang sabay, na pumupusid sa isipan ko. Ang aninong babae sa apoy ay tumayo at dahan-dahang lumapit. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha, ngunit maliwanag ang tingin niya. Tila may lakas na nanggagaling sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Hinawakan niya ang aking pulso at ang pakiramdam ay hindi malamig o mainit, parang may kuryenteng dumadaloy. Mabawi mo pa, mahina niyang sambit sa isang wikang tila lumang awit. Hindi ko alam kung paano ako makakagawa ng anumang bagay. Ngunit sa loob ng aking ulo, may kumislap na alaala ng isang lumang kwento na sinabi ng lola ni Marco noon, tungkol sa isang ilawan na nag-iingat at isang sumpa na kailangang lunurin. Mabilis na lumitaw sa isipan ko ang larawan ng baol sa atik, at ang itim na palda na nakatupi sa loob nito. Ang mga salita ng aninong babae ay naghalo sa hangin, at ang boses niya ay naging gabay at babala ng sabay. Sinabi niya na ang ilawan ay hindi ginawa para magliyab sa kasiyahan ng buhay. Sinabi niya na ito ay ilaw ng pag-alala at ilaw ng paghuhugas ng dugo. Bawat pagbigkas niya ay nag-iwan ng panandaliang liwanag sa mga mata ng nilalang mula sa ilalim. Ang nilalang ay kumindat dito at doon, parang inaatras ang galaw nito. Ngunit ang pag-urong ay pansamantala lamang dahil ang mga kamay ay muling humarap at mas maraming mga kamay ang sumulpot mula sa madilim. Naramdaman ko ang malamig na umuusbong mula sa ilalim ng sahig, at parang may tumutubo sa aking balat, mga ugat, parang lumalaking ugat ng puno, sumasakop sa aking paa. Umiyak ako ng tahimik, hindi dahil sa sakit lamang kundi dahil sa pagkababahala. Ang mga kaibigan ko ay tila nagliwanag ng kani-kanilang mga alaala, mga mukha na naglilihim ng kasaysayan, mga pangalan na may duguang kasaysayan. May nakita akong puting sinulid na kumikislap sa hangin, at ang sinulid ay nag-ugnay sa ilawan at sa sahig. Parang hinihigpitan ang sinulid ng isang kamay na hindi nakikita. Nanginginig ako, ngunit may maliit na bahagi ng akin na nag-alab sa pagnanais na labanan. Inilapit ko ang kamay ko papunta sa ilawan, ngunit ang bituka ng sahig ay muling sumakit at ako ay muntik na madulas. Ang aninong babae ay mahigpit ang hawak sa pulso ko at nagsabing, "Isara ang mga mata. Alalahanin ang pangalan ng sinumang nagbigay ng ilaw." Hindi ko maintindihan kung bakit kailangan iyon. Ngunit sa likod ng aking ulo, may larawan ng isang matandang babae na nakangiti sa isang larawan sa salamin. Ang mukha niya ay may marka sa noo at ang mga labi niya ay tila nakabuntot sa isang dasal. Naalala ko ang pangalan na binalangkas ng aking mga dila noon, Maria. Isa pang salita ang sumunod, hindi mula sa akin kundi mula sa isang bahagi ng hangin, alay. Ang mga kamay sa ilalim ay muling umatake at ang aking katawan ay nagsimulang bumaluktot. Hindi ako makagalaw ng kusa ngunit may isang pagnanais sa loob na sumigaw ng pangalan ng ilaw at ng taong nag-alay. Humahagikhik ang mga tinig sa paligid, At ang pangalan na binigkas ko ay napuno ng luha. Maya Alay. Paulit-ulit kong binigkas habang hawak ng aninong babae ang pulso ko. Ang ilawan ay kumislap ng malakas, at sa isang iglap ay bumaba ang liwanag sa sahig na parang isang pisikal na lamba. Ang mga kamay ay tila nahuhuli sa sinag ng ilaw. Ang mga kuko ay pumapaso at ang itim na likido ay nagtitikom. Ngunit hindi pa sapat. Ang nilalang mula sa kailaliman ay nagingitngit, at ang bibig niya ay nagliyab ng itim na apoy. Ang mga mata niya ay pumailalim, at may nakikitang maliliit na larawang lumilitaw sa loob nila, mga alaala ng pagpatay, ng pagtitiis, ng pag-aalay. Ang aninong babae ay yumuko sa harap ko, at pinili ang ilaw sa ibabaw ng sugat niya. Ang sugat ay dahan-dahang nagsimulang maghilom kapag ang ilaw ay dumampi. Ngunit habang gumagaling ang sugat niya, mas nagiging galit ang nilalang. Si Marco ay nakahiga, may kumikislap na luha sa mga mata, at bigla niyang binigkas ang isang pangalan na hindi ko kilala. Ang pangalan ay parang apoy sa kanyang dila, at nagdulot ng ibang tunog mula sa ilalim. Narinig ko ang isang tinig na sumagot mula sa kailaliman, isang pangalan na mas malalim pa, na parang ugat ng puno na hindi dapat gisingin. Ang buong bahay ay yumugyog at ang mga dingding ay nag-iba muli ng anyo. Ngunit ang ilaw ay nanatiling matatag. Sa isang sandali, ang lahat ay tila huminto. Ang mga kamay ay yumuko pabalik sa madilim, at ang nilalang ay nagkunwaring nawawala. Ngunit ang katahimikan ay mapait at pinaikli lamang ang ating paghinga. Ang aninong babae ay tumingin sa akin at ang kanyang mga luha ay naging perlas ng usok. Sabi niya, may utang pa siya. Kailangang dalhin mo ang pangalan sa bukal ng lupa. Hindi ko alam ang ibig sabihin. Bago ko pa masagot, naramdaman kong may humahaplos sa aking balikat. Hindi malamig at hindi mainit, kundi parang isang alaala na dumarampi. Ang mga labi ko ay natuyo at ang aking ngipin ay nanlilisik. Si Liza ay humarap sa akin at ang ngiti niya ay parang sirang salamin. Sundin mo ang ilaw, sabi niya na ang boses ay parang sabog sa lawa. Ngunit ang ilaw ay tila nagsimula ng mag-iba. Ang bughaw na apoy ay nagkulay pula, at ang apoy ay nagmistulang bumubutas sa kisam. Mula sa liwanag, may lumilitaw na maliit na piraso ng papel, lumang pahina na napuno ng sulat kamay. Ang sulat ay pawang mga pangalan, at sa isang gilid ay nakita ko ang isang pangalan na pamilyar, ang apelyido ng pamilya ni Marco. May marka sa tabi ng pangalan na parang krus. Nararamdaman ko ang bigat ng responsibilidad sa aking dibdib. Ang aninong babae ay sumigaw ng isang salita na parang sigaw ng kampana. Sundin mo ang daan ng pangalan, utos niya. Hindi ko alam kung saan patutungo. Ngunit alam kong kung hindi ako kikilos, mawawala ang lahat ng narito. Lumuhod ako, at dahan-dahang tinanggal ang isang piraso ng tabla malapit sa ilawan. Sa ilalim nito, may maliit na butas at laman ng butas ang isang maliit na garapon na yari sa itim na luad. May lumang takip at sa ibabaw ay may ukit na isang simbolo na pamilyar sa akin, isang pahilera ng tala. Hinila ko ang takip at may narinig ako, mga tinig, Ngunit this time, parang mga pahayag ng kalayaan. Ang aninong babae ay ngumiti ng bahagya, at ang kanyang mga kamay ay naglabas ng init. Hinalik niya ang takip, at mula sa garapon ay umusok ang napakalinaw na liwanag. Ang liwanag ay bumalot sa akin at sa ilawan, at sa isang sandali ay napuno ang aking ulo ng mga larawan, mga pamilya, mga pangalan, at isang sumpa na kailangang buwagin. Ngunit bago ko palubos maunawaan, may lumingon sa likuran ko ang nilalang at tumingin ng diretso sa akin. Ang kanyang mga mata ay nagningas at ang boses niya ay nagingitngit. Lumapit siya at inabot ang isang kamay na tila handang hulihin ang aking paglaban. Pinilit ko ang sarili na tumayo, hawak ang garapon, at ngumiti ng panandalian. Sa bibig ko ay may lumabas na salita na hindi ko inakala, isang orasyon na itinuro sa akin ng matandang babae sa larawan. Dumampi ang salita sa hangin, at ang mga kuko ng nilalang ay nagliyab. Ngunit hindi ito sapat. Kailangan kong dalhin ang garapon sa isang lugar na tinawag ng aninong babae, ang bukal ng lupa. Ngunit paano kami makakalabas kung ang bahay ay nagiging huli na sa aming lahat? Habang iniisip ko ito, naramdaman kong may papalapit na daliri sa liig ko. Mabilis ang tibok ng puso ko, at ang dugo sa aking tenga ay parang tambol. Umiling ako at tumakbo, kahit na ang mga paa ko ay mabigat. Sinundan ako ng malalakas na yabag at isang huni na parang lupang dumudurog. Nakita ko si Marco na bumangon at hawak ang isang piraso ng bakal, puno ng dugo. Si Liza ay sumama at ang kanyang mga mata ay umiikot na parang ilaw. Hindi ko alam kung buntog o katatakutan ang aking nararamdaman. Ang ilaw mula sa garapon ay kumislap ng malakas at ang sinulid sa pagitan ng ilawan at sahig ay nagsimulang pumuni. Alam kong kailangan namin umalis ngayon. Ngunit bago kami makaabot sa pintuan, may bumagsak na tabla sa likod namin at may tumindig na bagong nilalang, mas maliit, mabilis, at puno ng galit. Ito ay sumigaw ng isang tunog na hindi ko maipaliwanag at agad na sumalakay kay Arnel, na nabitin pa sa hangin at unti-unting nawala. Ang mga kaibigan ko ay isa-isa nang nawawala at ang mundo ko ay lumiliwanag sa liwanag ng garapon. Huminga ako ng malalim at inisip ang pangalan na sinabi ng aninong babae. Ang pangalan na kailangang dalhin sa bukal ng lupa. May laman na ba talaga ang aking tapang? Habang naglalakad ako papunta sa pintuan, ang mga hagupit ng hangin ay nagdala ng isang pangalan. Hindi ko pa nairinig noon ngunit alam kong magpapasya ng aking kapalaran. Narating nila ang bungad ng pintuan. Ang buong bahay ay gumuguho, mga dingding na tila binabalot ng usok, at mga halakhak na unti-unting nagiging hikbi. Hawak mo pa rin ang garapon, at ang ilawan ay halos maglaho na ang apoy. Sa kabila ng lahat ng takot, isang bagay lamang ang malinaw, kailangan itong dalhin sa bukal ng lupa. Lumabas kayo at sinalubong ng malamig na hangin ng gabi. Sa di kalayuan, sa likod ng makapal na mga puno, ay may mahinang kislap, tila isang lawa na naglalaman ng sariling liwanag. Alam mo na iyon ang lugar na tinutukoy ng aninong babae. Bawat hakbang ay mabigat, ngunit ang mga kamay na kanina'y humihila mula sa sahig ng bahay ay hindi na makalapit. Tila natataboy sila ng liwanag ng garapon. Pagdating sa gilid ng bukal, tumingin ka kay Marco at Liza. Halos wala ng lakas ang kanilang mga mata, Ngunit sabay silang tumango, tanda ng pagtitiwala. Muling lumitaw ang aninong babae sa tabi ng tubig. Ngayon, wala na ang mga sugat niya, at ang mga mata niya ay payapa. "Ilubog mo na," sabi niya, habang ang tinig ay parang awit na humahaplos sa hangin. Dahan-dahan mong ibinaba ang garapon sa gitna ng bukal. Agad itong nilamon ng liwanag, at sa isang iglap, ang buong paligid ay kumislap ng sobrang liwanag, parang araw na biglang sumikat sa hatinggabi. Nawala ang mga inig, nawala ang mga kamay, nawala ang halakhak at iyak. At ang aninong babae ay ngumiti bago tuluyang naglaho, iniwan ang mga salitang. Ang ilaw ay bumalik na sa dapat nitong tahanan. Huminga ka ng malalim. Ang bigat na matagal nang nakapatong sa balikat mo ay tila nawala. Si Marco at Liza ay bumagsak sa damuhan, ngunit buhay at humahagulgol, na parang unang beses silang nakaligtas. Nilingon mo ang bahay sa malayo. Hindi na ito mukhang bahay, isa na lamang itong aninong abo, unti-unting nilalamon ng lupa. Sa katahimikan ng gabi, alam mong hindi na kayo babalik doon. Ngunit alam mo ring ang nangyari ay mananatiling kwento na hindi dapat makalimutan, isang paalala ng mga pangalan at mga alaala na kailanman ay hindi mawawala sa dilim. At sa huli, nang umangat ang unang sinag ng araw, naramdaman mong tunay na tapos na ang bangungot. Ngunit sa pinakaloob ng iyong isip, may natitirang tanong. Ilang bahay pa kaya ang nagtatago ng sariling ilawan, naghihintay na muling magising?